Si?
Si March. Sinabihan ko eh, March.
PM ko siya kanina.
Ano sabi niya? Nasa labas na, sayang nga eh.
Hindi ko alam eh.
Pero sabi niya, pupunta siya kapag naabutan na niya tayo.
Sabi niya tatambay lang daw siya.
Kala ko ba si Jax?
Kuha na ako, G.
Ang galing nito extended table natin, oh.
Ikaw ba't natin naisip to dati?
Sarap.
Ang sugal.
<laughs> Sa dahon din na saging.
<laughs> Ano yan? Video ba yan?
Hindi. Ilaw.
Biyo.
Medyo challenge nga kainin yung sinigang, no?
Yung tama isda ta.
Wala akong makita ng okra. Hindi mo yata sinali yung okra eh.
Nalo ko. Ayan, oh.
Yun, ito pala.
G, kuhain ko natin sa G.
Yun lang.
Thank you.
Okra?
Ay, wow, kumakain kayo ng okra.
Paborito ko to.
Sarap yan eh.
Okra sa yung sili yun.
Nangyari kila Fonzie?
Ang daming tao sa labas nila.
Bahay nila? Ulo? Bakit?
Tapos may kotse.
May problema?
O parang mga tropa niya or family. Mga nakabihis eh.
Ah. Ano nangyari?
Hindi kasi kami ni Fonzie, nagbabalak kami kumuha ngayon.
Mm.
Nagkakaproblema lang kami sa transpo.
Transpo. Oh.
Kasi yun din yung pamilya niya.
Mm.
Tapos ako ngayon gumagawa ng paraan sa ko sila Jaxi. Hindi ba sila kunin namin gamit kotse niya?
Oh. Ayaw niya.
Gulat ako sa gas. Sabi ko, kahit ako naman pag-gas, okay lang. Sabi niya, hindi pa lang, parang alis na daw nila siya eh.
Ah. Ba't ayaw, asan na si Akala ko kakain si Fonzie.
Ano to?
Hot sauce, G, ang anghang.
Kala ko rin eh.
Ibang anghang.
Sobra sa anghang.